Hapon po sa atin lahat guys. Sasamahan niyo po sa Batanguena Bisayang Vlogger na sa parang po ako guys. At sinasamahan ko po yung aking asawa magkakater.
Pansin niyo na.
At bago pang lahat ay kain po tayo guys ng hinog na saging na saba. Ari guys, oh. Kunikwiti.
Lalaro yung anak ni parang Eddie.
Ito po guys, oh. Kain tayo ng saging guys na hinog. Hinog galing sa puno.
Sabi ko.
Kain muna po tayo ng saging.
Papihitin mo.
Hmm? Tamis ng saging guys. Ako'y magdidikit ng apoy guys, gawa ng malamok.
Ayan po guys, nakapagdikit na po ako ng apoy. Ayan. Tamang-tama guys, magbabangi ako ng saging na hinog. Hmm, natumba. Are, babangi ko. Dito na lang sa ibabaw. Ayan guys, apat na piraso yung aking binangi na saging na hinog.
Pupunta muna ako doon guys at titingin ako ng saging na turdan. Ako'y magtitiba. Ayan na yung ano. Ayan na yung aking binanging saging na hinog guys. May mga puno kasi ng turdan doon. Baka may magulang na. Ang daming ari-ariwang na kahoy. Ayan po guys, may ano, turdan are. Hindi niya ang kanyang bunga, natumba na siya. Ayan. Ari guys. Ayan. Hindi pala natanggalan ng puso, ari-ari ay bumu, ano, bumagsak. Ayan. Magulang na rin siya kasi mataba. Natamaan ng grass cutter. At meron pang isang puno guys na magulang na rin. Titibain ko na rin. Imbis natang natanggal yung ano.
Ano mo sumipit tayo? Sumipit?
Kakabitan ko ng ano guys. Tali. Ang pandari, madidisgrasya ako.
Nako, kumuha ka na rin isa. Parang halik na yan ah.
Ha?
Halik na yata na.
Hindi.
Hindi ka.
Oo.
Kamamatay.
Oh.
Hindi ka halik. Ako halik na rin eh.
Hindi.
Tapos yan, kumuha ka na rin isa na. Isa pa. Halik na oh.
Hindi pa yan. Yan na. Kaya naikabit ko na guys yung ano.
Baka na isa.
Ayun pa palang isa oh. Nagbagsakan na.
Ay, oo, ano? Pa?
Ari pa palang isang turdan guys oh.
Yung pa nasa taas.
Ayun oh. Nagbagsakan na pala.
Hindi parang iiwanan niya.
Matag
Ay. Now.
Matagal na kasi kami hindi nakaparinig guys.
Dadalhin na yan ako.
Ang purol pa ng aming gulok. Nagbagsakan na pala yung mga
Dadalhin ko doon sa ano, sa matanda.
nagbagsakan na pala yung mga turdan. Ayan oh. Magulang na.
Saka yun, putulin mo na yun, oy. Pwede na rin yun.
Oo nga. Bali tatlong Tatlong buwig pala guys ito. At saka yung isa ay bumagsak pero may bunga siya.
Oh! Ano na diyan?
Tingnan mo sa Angelica guys. Sumunod sa amin din sa parang nakabike, sari-saring labas. Iwan mo na yung bike dyan!
Ay! Diyan, diyan, diyan na! Kita na dyan.
Sa pa, sa kulit. Yung aking binanging saging eh, anong nangyari din eh. Mm. Pagkakainit naman na rin. Woo, ang init! Woo, ang init. Sana patin guys. Nandun sa ilalim, nasunog na. Ay, Angelica guys, oh. Kakulit, sumunod. Ang anak kong pasaway. Nakasunod din sa parang nakabike. Aray ko. Mm. Ang init! Kay naman na. Ah? Ano? Tiniba ko yan! Oo. Oh. Oo, pag natilaok ng ahas ay malaki na.
Ahas yan?
Parang ahas nga.
Saging ka, ahas.
Hmm.
Oo. Natakot mo naman ako eh.
Hindi yung, yung ahas na kobra.
Kobra yan?
Nagayon nyo, na, na, na parang natilaok.
Paano?
Ay, di, di wala. Baka naman di yung pa salala yung pakinig ko.
Kunin ka.
Hmm.
May kobra eh.
Ay, di tama ay may kobra eh.
Ha?
Eh, tama ay may kobra. Mangangain ka lang ng saging? Nak. Saging. Bangi ako ng saging. Ayun, pumutok na.
Huwag kanina yung uli ha.
Ayan guys, ha, dalawa, tatlo, tatlo. Ang isa guys, nandoon nahulog, di ko na masundot. Ay, sunog na. Init. Ah! Ayan, luto ng saging. Init. Ah? Mabunga nga, masuka lang. Kain po tayo guys ng saging na ano. Saging na binangi. Sarap na. Ayan guys, amoy tinapa na ako. Yung mga aking asawa guys, mga ng binanging saging. Yung anak kong napakubod ng sipag ng batang iyan. Di ba, Angelica?
Opo.
Ang aking kinakain. Ayan guys, oh.
Hindi ko galing ah.
Mm. Ayun po guys, ako magpapaalam muna po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong love and support sa aking munting YouTube channel. Bye bye po. God bless po sa ating lahat.